Napakaganda po ng kulay niya. May mga palamuti din siya. Ang ganda talaga ng kulay na napili. Ang sarap niya sa mata. Diba? May mga ilan pa siyang buko na pwedeng mag-bloom after a week. Saktong-sakto para sa Chinese New Year. Ayan, dadagdagan pa ito kasi bibili pa ulit kami ng iba pang mga bulaklak. Bawat petals ang ganda. Ayan, ang cute-cute talaga niya tingnan. Napakaganda ng kulay. Yan lamang po. Ganyan siya namin nilagay. Ang ganda, diba? <laughs> Thank you for watching. Please like and subscribe. Thank you, thank you. Leave a comment so I can subscribe you back. Thank you. Dikit-dikit lang po. Salamat.